Ang marriage ay maaaring maging masayang katayuan o maaari din itong maging malupit na samahan. Nakasalalay iyan sa kung paano natin isasali ang Diyos sa marriage at kung paano natin pagsisikapang ipamuhay ang prinsipyo ng kanyang salita. Ang paglipas ng taon sa marriage ay sineselebrate natin bilang wedding anniversary. Yung iba, kapag iniisip ang dami ng taon na sila ay mag-asawa, para bang may pagkamangha na tumagal sila sa ganoong kahabang panahon. Ang ganoong kaisipan ay bunga marahil ng mga pagsubok, conflicts at iba pang mga pinagdaanan. Posible din na meron ng mga pagkakataon na muntik na magkahiwalayan pero somehow nakarecover pa din at naging maayos ang samahan. Meron din naman yung mga mag-asawa na tila hindi namalayan ang paglipas ng panahon. Ilang dekada na pala ang lumipas pero going strong pa din at maganda ang ugnayan. Alam nating lahat na hindi nangyayari ng basta-basta ang ganitong uri ng marriage. Ang aktibong pagkilos ng mag-asawa upang tiyakin ang kaayusan ng marriage ay sadyang napakahalaga. Isa sa mga kailangang bantayan sa marriage ay mga tinatawag na unresolved conflicts. Ito yung mga issue na pabalik-balik. Minsan nawawala na ang sama ng loob sa isa't isa, pero makalipas ang ilang panahon ay lulutang na naman dahil in the first place, hindi naman talaga nasolusyonan ang tunay na issue. May mga nag-aakala na kapag ang asawa mo ay napatawa mo na o napakilig, okay na, na kahit hindi pag-usapan ng issue, total naman daw, humupa na ang galit. Ang iba naman nag-iisip na baka pag inungkat pa, lalo pang magkagulo o kaya naman ay magsimula na naman ang problema. Mahalagang tandaan na ang unresolved conflict ay hindi nawawala hanggat hindi nare-resolve ang issue. Maaari itong maisang tabi, makalimutan pansamantala, pero ito ay may problemang hatid pa din dahil maaari pa itong madagdagan. Ang mahirap pa sa unresolved conflict ay kapag nasanay na kayo na hindi inaayos ang problema. Natututo ng mamuhay na hindi pinapahalagahan ang nagpapasakit ng kalooban ng asawa o kaya naman ay ino-overlook ang mga bagay na mabigat para sa kabiyak. Hindi ito tama. Ang sabi ng Bible, sa halip, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa. At magpatawad kayo sa isa't isa, gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo. Ang pagpapatawad ay lagi namang tinuturo ng Biblia, pero hindi ibig sabihin nito na hindi na natin pag-uusapan ng mga issue o pagkukulang sa isa't isa. Tandaan na ang pagpapatawad ay nagpapalaya at hindi nangungonsinti ng maling gawain. Sikapin mong maging healthy ang marriage nyo sa pamamagitan ng pagsasaalang-alang sa damdamin at kalooban ng kabiyak mo. May mga bagay na hindi mabigat para sa'yo, pero kapag pinag-usapan nyo naman ay nagbubunga ng lubos na pagpapahalaga sa asawa mo. Hindi lahat ng kaya mong tiisin ay baliwala sa kabiyak mo at hindi lahat ng kaya mong tiisin ay dapat mo ngang tinitiis. Sundin mo ang prinsipyo ng Biblia at makakaasa ka na ang iyong pagsasama ay lalo pang sasagana. Asa ka pa?